Hello guys. Naa mi karon sa patag kay naglaag mi. Then niagi mi dire kay nagbahog ang nagbahog si Papag baboy. Dako na kay siya guys. Pakita nako sa inyo. Kini siya nga baboy, mao ni siya tong akong first video nga gi-upload nga siya ang naa sa akong video. Gamay pa kaayo siya guys, karon dako na kay siya. Tan-awa. Dako na kay siya no. Dako na kaayo. Dikdik. Ayan guys, oh. Konti na lang yung kulang. Baka pwede na siyang tumalon dyan sa kulungan niya. Masyado na siyang mataas. Sobrang laki na niya. Tapos, kami ay mag... Tara na! Kalingaw, taglakaw, ari! Ari ta. Ato ta, nanay. Dali. Maglakad-lakad lang kami. Papunta doon sa babaw.
Mama.
Giyo na. Okay. Dire, dire, dalan. Gi, faster. Faster. Kay. Dali. Yan guys. Dito yung daan papunta sa amin. Dumaan lang kasi kami dyan kasi nagpakain kami ng baboy. Dahan-dahan lang kaming maglakad. Kasi nagkuha pa tubig si tatay. Faster lang. Sobrang init. Dali, og lakaw.
Wait. Wait. Wait.
Ila, lakaw. Ha? Uy. Oh, daghan kay bird oh. Bird. Reklamo siya. Nagreklamo na maglakaw, baklay. Uy, bad. Gilabay ang kalo. Kuha ang kalo.
Bilin ka dire. Kuha.
Wa.
Kuha.
Wa.
Pagdali kay na sa tatay. Isulob.
Ha?
Sulob ang kalo.
Ha?
Isulob.
Ha?
Ibutang sa ulo.
Ha?
Grabe kamingaw diri. Hilom kay sa nga tanan ang madungog ra nimo mga langgam ra. Mga langgam ra nagtweet tweet tweet tweet. Faster lang. Mi mi oh.
Ha?
Kanding.
Ha? Me.
Hinay kay mulakaw ang kauban guys. Ra oh.
Mama.
Yun.
Mama.
Dali. Okay. Hold lang. Gunit lang mama. Tukoy tukoy. Ang daming puros. Ang daming puno ng saging.
Me. Mami, mi, ma.
Puro puno ng saging yan. Napalibutan.
No. Mama.
Ang ganda talaga dito.
Mama.
Ito yung favorite place ko. Ang Patag, Bukid.
Mama. Mami.
Bahay yan ng kaklase ko nung elementary. Ganda ng bahay nila. Sana all. Wow guys, kita niyo ba yan guys? Yan guys. Sobrang gulang na siya tapos may hinog.
Me.
Taran! Sarap.
Mami.
Bye! Hmm. Ako lang mag-isa maglakad. Sumakay na ng motor.
Malapit na. Ito sa likod. Dati, dati guys, dyan kami dumadaan. Paakyat. Ngayon hindi na kasi, yun nga, sinara na yung daanan dyan. Nilagyan na ng net para yung kambing nila hindi makalabas. Hindi kasi nakatali yung mga kambing nila. Pinakawalan lang sa loob, kaya yung lupa nila pinalibutan na ng net. Kaya dito na lang kami dumaan sa may sa may ibaba. Ayan o. Diyan kami. Tapos ngayon dito na. Sa may medyo hindi na masyadong bundok. Hindi na masyadong paahon yung lupa. Ayan, sobrang init. Yan guys. Kaya maglakad sa mainit na panahon. Yan guys, kita nyo ba yan? Napalibutan ng net yung lupa. Ito yung daan. Dapat dun kami sa may gitna. Pero ngayon dito na. Ay, sakit sa likod. Doon pa kami. Yeah. Tuloy lang ang lakad. Padayon sa paglakaw. Ay, akyat pa tayong bundok. Ay, sakit sa likod. Raiko!
Yeah. Mga isang buwan din siguro mahigit hindi kami nakapunta dito. Matagal-tagal din kami hindi nakabalik. Kaya ayan na sila. Yan na yung bahay ng pinsan ko, yung hindi pa tapos. Tapos, okay. Way tawo. Way tawo. So ayan guys, kami ay nakarating na. Andito na kami. Kaway-kaway yun.
Wala.
Oh, yuhan na. Hi! Nanami sa payag ni Analo.
Oh, sige. Sige. Tama silig do.
Welcome to Bukid Patag.
Silig na kasi siligan ni ani. Dali. Silig na to.
Ano ko na be?
Dali oh.
Mo ni among mo ni among lugar guys nga dire mi nandagko. Unsa na? Nay motor tungas? Gagmay pa mi, naa mi dire. Karon balik-balik lang lang mi.
Oh, mo sa kwan.
Mingaw.
Mga
Ayan, welcome back. Hi guys, isang maulan na hapon. Nandito pa rin kami sa ano, sa aming bukid. Umuulan na.
Awa na. Basa na. Umuulan, hindi kami makauwi. Ito pa rin, nagtambay. Nagta What?
Aba man.
Yay! Dumating na ang aming sopas. Sa malayo pa yan bumili. Sa merkado.
Mami maya.
Tatay, oh, tatay lang.
Ha?
Pila ka bok?
Bili po.
Nganong nagdala man nagsulat na?
Bili po bo.
Arara. Merienda namin. Pilipit na toasted.
Papa.
Hmm?
Sabi kay picture na to, be.
Okay, dumating na ang may-ari ng bahay at ito na siya. Galing sila ng dagat, nanguha ng fish da. Tingnan nyo guys.
Ni asa man ang iyong dalang isda, wala na.
Hoy, asa na tong asa na ang laing tao? Ah.
Ihatag niya ang banlasan ka Marcel no.
Na maglain.